Si Totoy, talaga yung check ni Totoy, diretso eh. Sa amin, tok, putol-putol yung check.
Dapat Pagkasasalo ka na, nawawala yung nasa likod ko parati eh.
<laughs> Patigil-tigil.
At nakatali eh.
Wala. Hindi, nung pagliko kong gano'n, nakita ko pa si Tutoy eh.
Nag-ano ako dito ah.
Nakita pa kita eh.
Na mayroong may dalang itak.
Ala, mga pagod.
Sabi ko, di ba niyo ako itulak?
<laughs> Ay, tok.
Ako naman, kami naman, nagpahinga kami natin sa may gilid.
Ah, si Totoro.
Pahinga natin. Pahinga kami din. Tapos sumuna na si saka ito.
Tuyo na pawis ko.
Pasok ko sumunod.
Wala, nakailang tigil kami sa baba. Apat yata.
Hindi, dito, hindi ah. Huli pahinga natin, pahinga tayo dito sa ano.
Apat, lima.
Yung pala, kukurba na rito, may sina.
Hindi, nilakad ko na rito. Hindi ko na sinakyan. Wala pula oh. Oo.
Wala, check na ito. Check na, pabalik.
Wala na, paglabas.
Si Tutoy. Para si Donay rin eh.
<laughs>
Paglabas natin dito, wala na.
Naging boxing.
Ah, yun na yun.
Boxing ka naman to eh. Tapos na magbike, boxing naman ang ano mo. Mag-practice ka. <laughs>
Ahon din yun, paglabas natin.
Buti may dala pa ako isang jersey oh.
Dala nga ako. Timur pa. Basang baka oh.
Ayun, isa kong jersey. Pag ginanong ko, parang nilaban eh.